Knife fish or arwana, grabe, hindi mo talaga ako mapapakain ng isdang ito. Eh sa itsura pa lang talagang nakakatakot na. At wala pa rin naman akong nabalitaan na nagluto ng isdang ito dito sa amin sa isla. Pero kung ganitong luto, itsura pa lang talagang mapakasarap na. Kaya for today's video, tara, samahan nyo ako. Gawin natin pinakamasarap na fish fillet or fishball ang nakakatakot na arwana. Fishball or fish fillet, bahala ka na. Nagsalang na ako ng malaking talyasi at nagpainit na ako ng tubig. Talyasi na nga ang ginamit ko dahil hindi naman talaga to kakasya sa kasirola itong dambuhalang arwana. Grabe naman talaga, sa laki ng arwana hindi ko alam kung paano babaliktarin ito. At pagkatapos lang ng ilang minuto, hinango ko na tong arwana para balatan at kunin ang mga laman nito. Sa kapal ng laman ng isdang ito at sa dami ng tinik, talagang nahirapan akong kunin ang laman nito. Pero in fairness ha, ngayon ko lang nalaman na makapal pala ang laman nito at ngayon ko lang din nalaman na hindi malansa ang isdang ito. Kung sa amoy lang at texture ng laman, hindi ito malalayo sa mamali, big head or sa bangus. At ito na nga yung laman ng arwana na nakuha ko. At sa isang lagayan, sineparate ko yung laman at syempre yung natira, mga tinik, itinapon ko. At naglagay na rin ako ng paminta, bawang, tsaka sibuyas. Maglagay na rin tayo ng asin, depende yan sa panlasa na gusto mo. At naglagay na rin ako ng ibang pampalasa, ikaw depende yan kung anong pampalasa ba ang gusto mo. At naglagay na rin ako ng magic sarap kahit naman alam natin na ako yung masarap. <laughs> At naglagay na rin ako ng harina at konting baking powder. At nag-add na rin ako ng tubig, depende yan sa dami ng gusto nyo para makuha nyo yung consistency <laughs> na gusto nyo. Wow, grabe <laughs> Ingles. And then pagkatapos nyan, mag-add tayo ng sariwang itlog. At pagkatapos nyan, halu-haluin nyo lang hanggang sa makuha nyo yung tamang consistency. Yeah, charot. <laughs> So yun lang, ganun lang mga boss idol. Pagkatapos nyan, magsalang na tayo ng kawali at magpainit tayo ng mantika. At pagkatapos nyan, isalang na natin yung ginawa nating fishball o fish fillet. Bahala ka kung anong gusto mong itawag dito. Nakaranas na ako magluto ng ganito kapag big head o yung mamali o imelda yung tinatawag. Pero this time, ngayon lang ako makakaranas magluto ng ganito. At syempre, ngayon lang din natin matitikman kung gaano kasarap o masarap ba talaga yung isdang ito na arwana. Dun sa mga taong nakapagluto na ng isdang ito, ano bang luto yung ginawa nyo dito at comment nyo naman kung masarap ba. At ito mga boss, ito ang finished product ng fishball o fish fillet na isdang arwana. Grabe. Tingnan nyo naman, itsura pa lang talagang matatakam ka talaga. Syempre juicy talaga ang pagkakaluto. At syempre bago natin tikman yan, maggagawa tayo ng simple pero masarap na sausawan na babagay sa niluto natin ito. Maggisa lang tayo ng bawang sibuyas, toyo, tapos mag-add tayo ng konting tubig, maglagay tayo ng pampalasa, depende yan sa kung anong gusto nyo. At syempre maglalagay din tayo ng harina para mas malapot yung ating sausawan. Pagkatapos niyan, mag-add na rin tayo ng konting asukal at maglagay na rin tayo ng konting bitchin. Depende pa rin yan kung anong gusto nyo. At maglagay rin tayo ng paminta para sa mas malasang sausawan. At syempre maglagay na rin tayo ng konting suka para naman mas masarap. At eto na yung Finished product ng sausawan natin ng fishball. Grabe, masarap din yan. Nagtatalo yung asim, alat at tamis. So yun lang mga idol, ganun lang kadali magluto. Kung umabot ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutang mag-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. So yun lang mga boss idol, titikman natin ito ang the moment of truth.
Sarap ba? Gusto mo nga, yung sawsawan, masarap. Sarap.
Grabe mga boss idol, totoo palang masarap ang isdang ito. Sulit yung pagod, yung hirap, talagang masasabi kong the best yung isdang to, napakasarap. So yun lang mga boss idol, ako si Talim Island Pride and thank you so much for watching. Bye bye.